What's up mga ka-watchers? Andito naman tayo sa ating vlog.
Kinsa na?
What's up mga ka-watchers? Andito naman tayo sa ating vlog.
Wow.
Ang tagal hindi nakapag-vlog mga ka-watchers kasi may ginawa mga ka-watchers. At ito na yung mga manok dito mga ka-watchers, malalaki na yung iba. Ito yung panabong mga ka-watchers oh. Magandang maganda na siya mga ka-watchers. Yan. Lumaki na siya mga ka-watchers. Malaki na rin yung katawan niya. Yan siya mga ka-watchers. Ayun, umiti siya mga ka-watchers. Ito yung kapatid niya mga ka-watchers. Maliit lang. Kasakit ng mga ka-watchers, sinisipon. Sinisipon siya mga ka-watchers. Yung buntot niya mga ka-watchers, bago pa lang lumalabo. Taka naka tubo tong buntot niya mga ka-watchers. May kaya ang dahilan dito. At puntahan naman natin yung mga sisiw na yan sila mga ka-watchers. One month old na sila. Pero sinisipon mga ka-watchers. Pero pinainom ko naman sila ng para sa sakit sa sipon. Sana lumaki silang maganda at malusog na mga ka-watchers. Ito na lang yung natira sa sampo na sisiw mga ka-watchers. Hindi nakasurvive yung iba naman, namatay.
Paita pod.
Nagkasakit mga ka-watchers.
Iba talaga pag sakit ng tumama sa mga sisiw. Hindi kaya, hindi kinaya ng katawan nila mga ka-watchers. Yung isa dito, parang magkaparehas sila mga ka-watchers. Nahulog yung dapuan nila mga ka-watchers. Palagi na itong nahuhulog. At puntahan naman natin yung nakabreed na mga manok. Parang hindi na siya umiitlog mga ka-watchers. Tingnan nga natin. Ah, wala na. Talaga. Kinuha ko na yung mga itlog dito mga ka-watchers kasi kinain eh.
Ambot lang.
Hindi ko alam kung bakit kinain ng inahin na to. Yung itlog, kaya pinalimliman ko na. At dito mga ka-watchers. Yan. Uy, may bagong itlog siya mga ka-watchers. Oh. Thank you. Ito yung itlog niya mga ka-watchers. Oh. Ito yung itlog. Ito yung kasama niya. Yan. Kunin ko man itong uh, itlog niya kasi kakainin niya to mga ka-watchers. Ayan na, lumabas na. Yan. Kasi yung kasi yung incubator namin mga ka-watchers, parang hindi masyadong nagkapipisa. Namamatay yung mga sisiw. Kaya pinalimliman ko na. Sabihan ko na to na dito siya. Bakit lumilipat pa rin siya doon?
Mabuti pa tong isa oh. Ayan. Yan yung mga itlog mga watchers. Iba dito na mamatay mga watchers. Ito mga Rhode Island din na itlog mga watchers. Marami ito. Balik natin to.
At dito na magtatapos ang aming vlog. Subscribe and support our channels mga ka-watchers. Sana po suportahan nyo ang channel namin kahit boring. Salamat din sa pagsubaybay at pagsuporta sa aming channel. Ingat po kayo.